Maraming tao ang hindi naabot ang kanilang mga pangarap, hindi dahil sa pagkatalo, kundi dahil sumuko sila. Ang totoo, hindi pagkatalo ang nakakapigil sa atin, kundi ang pag-give up. Ang mga matagumpay na tao ay hindi tumitigil pagkatapos ng isang pagkatalo. Hindi sila tumitigil sa sampung pagkatalo o kahit sa isang libong pagkatalo. Sinasabi nila, ito ang aking layunin at gagawin ko ang lahat para makamit ito. Matututo ako mula sa bawat pagkatalo at hindi ako susuko hanggang makamit ko ang aking pangarap. Iyan ang pagkakaiba sa pagitan ng tagumpay at pagkatalo. Mahalaga ang pagkatalo sa pagiging matagumpay. Sa gym, gusto mong mapagod ang iyong mga kalamnan hanggang hindi mo na kaya. Ang mga matagumpay na tao ay maraming pagkatalo. Sinasaliksik nila ang mga aral mula sa pagkatalo at ginagamit ito upang magtagumpay sa susunod. Noong bata pa tayo, hindi tayo sumuko kapag natumba sa pag-aaral sumakay sa bike. Umiwas tayo sa pagkatalo at nagpatuloy hanggang makuha natin ang ating layunin. Pero habang tumatanda tayo, natatakot tayong magkamali at gumagawa tayo ng mga palusot. Sabihin mo sa sarili mo ang totoo, bumangon ka at matuto mula sa pagkatalo. Hindi maganda ang pagkakaroon ng negatibong pananaw sa pagkatalo. Dapat mo itong mahalin. Ang mga matagumpay na tao ay hindi natutuwa sa pagkatalo, pero hindi nila ito hinahayaan na pigilan sila. Isipin mo, gusto mo bang matakot sa pagkatalo o mahalin ang tagumpay? Piliin mong mahalin ang tagumpay. Kahit gaano karaming beses ka pang magkamali, mahalaga na hindi ka susuko. Kung natatakot kang magkamali, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon na magtagumpay. Ang buhay ay maikli at hindi mo alam kung kailan ito matatapos. Kaya dapat mong ituloy ang iyong mga pangarap. Huwag mo sayangin ang pagkakataon na makamit ang iyong mga pangarap. Magtrabaho ka ng mabuti at huwag matakot sa pagkatalo. Ang mga matatanggap mo mula sa pagkatalo ay ang mga aral na magpapatibay sa iyo.